Patay ang isang menor de edad matapos makulong sa isang nasusunog na gusali sa lungsod ng Batangas. Hinala ng mga otoridad, isang biktima sa mga rugby boys na madalas tumambay sa abandonadong gusali. Si Ghads Rodelas sa report.
Nasunog ang ikatlong palapag ng B H Andal Building two sa bahagi ng National Highway Hilltop, Kumintang Ibaba, Batangas City. Ayon sa ulat na nakarating sa tanggapan ni Batangas City Fire Marshal Superintendent Romel Tradio, alas diyes treinta y singko ng gabi na makatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen sa lugar. Kaagad silang rumesponde sa nasabing gusali at pagdating sa lugar ay tumambad na sa mga kawani ng pamatay sunog ang napakalaki ng apoy. Itinaas sa ikalawang alarma ang sunog buhat sa ikatlong palapag ng gusali. Kaagad binomba ng tubig ng mga pamatay sunog, katuwang ang rumespondeng Batangas Filipino-Chinese Volunteer Fire Brigade. Dumating din kaagad sa lugar ang Alangilan at Ambulong Substation ng Batangas City, kaya kaagad na naapula ang apoy makaraan ng isang oras. Matapos na maideklarang fire out ang gusali, ay kaagad itong pinasok ng mga kawani ng pamatay sunog at tumambad sa kanila ang isang sunog na bangkay ng lalaki na minor de edad. Ang biktima ay hinihinalang miyembro ng Rugby Boys na siyang malimit matagpuan sa nasabing abandonadong gusali. Kaagad itong pinuntahan ng P N P SOCO para sa malaliman pang investigasyon. Nakalagak naman ang bangkay ng biktima sa punerarya para sa patuloy na investigasyon. Tinatayang nasa humigit kumulang isang milyong piso ang kabuuang pinsala ng nasabing sunog habang patuloy pa rin ang investigasyon ng posibleng pinagmulan nito. Mula dito sa Batangas, Ghads Rodelas, Eagle News.